Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Naranasan mo na bang ma-inlove sa mas nakatatanda sa'yo? Yung tipong ang age gap nyo ay higit 5 taon. Well, kung oo, normal lang naman talaga yan. Dahil kung minsan ay mas mainam na matured sa atin ang ating nakakarelasyon. Pero naranasan nyo na ba na ma-inlove sa mismo yung teacher o professor? Ako nga pala si Kate. At dito sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung paano nagsimula ang pagmamahal ko sa aking professor nung ako ay kolehiyo. At kung paano ko ipinagtapat ang nararamdaman ko para sa kanya. Nagsimula ang kwentong ito nung ako'y estudyante na nag-aaral sa isang kilalang universidad dito sa Maynila. Isa lamang akong single na binata na mapagmahal sa kapwa. Pero hindi ko inexpect na ang pagiging mapagmahal ko ay madadala ko hanggang sa aking guro. Siya si Ma'am Sarah, ang professor ko sa isang major subject. Good morning, class. I'm Ma'am Sarah and I am your professor for this semester. Istriktong pagkakasabi nito. Ngunit ako ay talagang nabighani sa kagandahan niya. Wow! She's beautiful! Mahinang bulong ko pa nga sa sarili ko. Pero hindi ko inakala na maririnig ito ng mga mapang-asar kong tropa na si Kurt. Kaya naman bigla ako nitong pinag-aasar. At sa hindi inaasahan niyang pangyayari, ay narinig ni Ma'am Sarah ang aming pag-iingay. Boys at the back, quiet! Seryosong bawal nito sa amin. Kaya naman napatahimik na lang kami at sa pagkakataon ngang yon ay dito nagtama ang aming tingin ni Ma'am. At ang pagtatama nga ng tingin namin na yon ang siyang naging hudyat upang mas lalong bumilis ang pagtibok ng puso ko. Crush mo si Mama, no? Patuloy na pang-aasar ni Kurt sa akin nung patapos na ang aming klase. Hindi nga! Ang kulit mo! Pagdi-deny ko kunwari sa kanya.
Eh bakit kanina ka pa nakatingin kay ma'am? Patuloy na pang-iipit nito sa akin. Ang kulit mo talaga, ano? Nakikinig lang ng mabuti yung tao eh. Sagot ko dito. May sinasabi pa nga ito, pero kaagad ko na itong iniwan dahil ayokong mabunyag agad ang lihim kong pagtingin kay ma'am. Hanggang sa, Mr. Cruz, makikitulong nga ako sa'yo na dalhin sa office itong mga gamit ko. Pagtawag sa akin ni ma'am. At sa hindi ko nga maipaliwanag na dahilan, ay nanginginig-nginig ko pang binitbit ang gamit niya. Hindi ko na nga nilingon si Kurt dahil alam kong mambabwisit lang din to. Are you okay, Mr. Cruz? Tanong ni ma'am sa akin nung mapansin niya na ako ay nanginginig. Yes, ma'am. Sagot ko dito. At nung nakarating na nga kami sa office, ay kaagad itong nagpasalamat sa akin. Bahagya pa nga ako nitong nginitian at hinawakan ang aking kamay, na siyang naging dahilan upang mas lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Ang bawat ngiti at tingin niya ay tila sumasalamin sa kanyang kagandahan at kahalagahan sa aking puso. Nung magkasalubong nga ang aming mga mata, pakiramdam ko'y may kuryente na dumadaloy sa aking katawan. At nung nakalayo na nga ako sa office niya, ay halos ayaw ko na ngang hugasan ang parte ng kamay ko na hinawakan niya. Nagdaan pa ang mga linggo at buwan, at patuloy pa nga rin ang kakaibang nararamdaman ko para kay Ma'am Sarah. Alam ko sa sarili ko na hindi lang ito basta paghanga o nagagandahan sa kanya. Dahil ang tibok ng puso ko ay sumisimbolo na sa namumuong pag-ibig ko para kay Ma'am. Hanggang sa isang araw, hinintay ko na matapos ang klase ni Ma'am Sarah sa iba niyang hawak na section upang ipasa ang project ko. Ngunit hindi naman talaga yon ang tunay kong motibo. Nang matapos na ang klase niya, ay kaagad ko itong sinalubong at sinabing, "Good morning po, Ma'am Sarah. May ipapasa lang po ako na project. Kailangan din po ba ang soft copy nito?" Kaagad naman niyang tinanggap ang project ko. At dito nga ay inoperan ko pa siya na tulungang magbitbit ng gamit. At laking gulat ko na pumayag ito.
Ngunit sa likod ng simpleng usapan namin, ang tunay ko talagang motibo ay sabihin ang aking nararamdaman para sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, alam ko na mali itong tinitibok ng puso ko. At may consequences ang nararamdaman kong ito kung ito ay aking ipipilit. Kaya naman habang kami ay naglalakad, ay para bang naglalaban ng puso at isip ko kung ano ba ang susundin ko sa kanilang dalawa. Mr. Cruz, maraming salamat sa pagtulong sa akin. Napakabuti mo talagang estudyante. Sagot niya nung nakarating na kami sa office, habang pumakas sa kanyang mukha ang kanyang matamis na ngiti. Ang kanyang ngiti ay tila isang himala na nagpapainit sa aking puso. Nang pumasok na ito sa loob, hindi ko mapigilang iguhit ang kanyang ngiti sa aking isipan at pangarapin ang imposibleng pwedeng mangyari sa amin. Mahal kita, Ma'am Sara. Biglaan kong nasabi bago ako mapangiti. At sa pagkakataon ngang yon, ay masasabi ko na talaga na ang nararamdaman ko para kay Ma'am Sara ay totoong pagmamahal na. Isang araw, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay para bang naramdaman ni Ma'am na may kakaiba na sa aking kilos. Napansin ko ang pagbabago sa'yo nitong mga nakaraang linggo, Kate. Masyado kang nagiging madikit sa akin. May kailangan ka bang sabihin o ipagtapat sa akin? Tanong sa akin ni Ma'am Sara nung matapos ang aming klase. Pasimple pa ngang chumichismis ang tropa kong si Kurt. Pero nung napalingon si Ma'am sa kanya ay naglakad ito bigla na akala mo bang walang nangyari. At nung kaming dalawa na nga lang ang natira sa loob ng classroom, ay dito na niya ako binigyan ng pagkakataon na sabihin at ibulalas ang aking nararamdaman. Ma'am Sara, napakahirap po ito para sa akin. Ilang beses ko nang iniisip at pinipilit na wag itong ituloy. Kulong-kulo ang puso at isipan ko kung paano ko ipagtatapat sa'yo ang nararamdaman ko dahil alam kong bawal at delikado ito. Sabi ko habang pinipilit labanan ang kaba sa aking dibdib.
I expect na hindi magiging maganda ang reaksyon nito sa sinabi ko. Pero nagkamali ako. Dahil matapos ang ilang segundo ay bigla itong napangiti ng bahagya at marahang huminga bago sumagot ng katagang, "Kate, alam kong hindi pwedeng maikaila ang nararamdaman ng puso mo. Salamat at ipinagtapat mo ito sa akin. Ngunit tandaan mo na alam nating dalawa na delikado ang ganitong uri ng pag-ibig. Mag-aaral ka pa at professor mo ko. Hindi ito katanggap-tanggap sa lipunan at sa school policy." Nung sabihin niya yon ay napaiwas ako ng tingin sa kanya. Dahil na rin siguro sa hiya at panghihinayang. "Ma'am, patawarin mo po ako sa nabuo kong damdamin para sa'yo. Hindi ko mapigilang mahulog ang aking puso sa matatamis mong ngiti kahit alam kong hindi ito tama. Pero kahit na ganun, ay sana dumating ang araw na mabigyan mo ko ng pagkakataon na maipakita kung gaano kita kamahal." Mariing sabi ko habang kinikimkim ang takot at pangarap na hanggang sa huli ay pakinggan niya ako. Habang nakatingin siya sa akin ng ilang saglit, kitang-kita ko ang pag-aalinlangan at takot sa kanyang mga mata. Ngunit biglang nagbukas ang pintuan ng bawat pagkakataon nang bitawan niya ang salitang, "Kate, hindi ko rin alam kung paano ko sasabihin ito. Ngunit hindi ko rin maitatanggi ang nararamdaman ko sa'yo. Gusto kitang bigyan ng pagkakataon. Ngunit may responsibilidad tayong dalawa. Pero ang maipapayo ko sa'yo ay pakinggan mo ang sinisigaw ng puso mo dahil ito ang magsasabi kung tama ba ang nararamdaman mo." Sa sandaling yon, tila ang langit at lupa ang naglapit sa pagitan naming dalawa. Ang aming mga mata ay nag-uusap at nagpapahayag ng hindi mabilang na damdamin. Ang mga titik ay wala ng kahulugan, kahit na hindi niya diretsang pinahayag ang nararamdaman niya. Alam ko na sa bawat galaw at tingin niya ay dito niya ipinapahayag ang kanyang nararamdaman para sa akin. At bago ito umalis, ay tinapik pa ako nito at sinabi ang katagang, "Go for it, but make your move as a secret." And that was the start of our own love story. Mula noon, ay naging matamis at sikreto ang aming pag-iibigan. Sa tuwing kami ay nasa klase, pinipilit naming itago ang tunay na nararamdaman sa pamamagitan ng simpleng titig at ngiti.
Hindi namin ipinapahalata sa iba ang aming pagmamahalan upang maiwasan ang anumang gulo o issue sa paaralan. Subalit sa kabila ng lahat, deadma man ang mundo sa aming pag-iibigan, mas nagiging matibay at mas matatag ang aming mainit na pagmamahalan para sa isa't isa. At ilang taon din kaming nagtiis sa ganitong setup. Hanggang sa dumating ang araw ng aking pagtatapos sa kolehiyo. At ito nga ang isa sa pinakamasayang araw para sa akin. Congrats on your graduation, Kate! Pagbati sa akin ni Sarah. Akma ko nga sana itong yayakapin, pero napaiwas ito. At dito nga ay biglang pumasok sa isip ko na kami ay nasa school pa. I see you on the parking lot later. Nangaakit pang sabi nito sa akin. Kahit nga ako ay nakatoga pa, ay mabilis ko siyang sinundan. At sa school parking lot nangyari ang hindi ko inaasahan na mangyayari. Ma'am Sarah, gusto ko sanang itanong sa'yo, sa harap mo. Ngayong graduate na ako, papayag ka bang maging akin? At nang sa gayon ay maipagpatuloy natin na paunlarin ang ating pag-iibigan? Aking tanong sa kanya na may kasamang matinding kaba at pag-asa. Naglabas siya ng isang matamis na ngiti na akala mo bang sabik na sabik ito. Oo, Kate. Matagal ko nang pinapangarap na dumating ang araw na to, na maging legal ang pag-iibigan natin. Mahal na mahal kita at handa akong harapin ang anumang pagsubok basta't kasama kita. Magsasalita pa nga sana ako, pero hindi ko ine-expect na bigla niyang ilalapat ang labi niya sa aking labi. Sa sandaling yon, parang nasa ulap ang pakiramdam ko. Saya, pag-asa, at pag-ibig ang nararamdaman ng puso ko. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagtingin ko sa kanya ay hahantong sa isang wagas na pagmamahalan. Ang aming pag-iibigan na nag-umpisa sa isa't isa bilang guro at estudyante ay naging matatag at di matitinag sa bawat pagsubok at hamon ng buhay. At sa pagtungtong namin sa bagong yugto ng aming buhay, handa kaming harapin ang hinaharap ng magkasama at patuloy na ipaglaban ang pagmamahalan na pinagsimulan sa puso ng isang guro at isang estudyante.
At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Sa bawat pagmamahalang ipinapamalas namin sa isa't isa, ang mundo ay tila nagiging mas maganda at puno ng pag-asa. Dahil sa pag-ibig, maraming bagay ang nagiging posible. At tila ba lahat ng imposible ay nagiging posible. Sa pag-iibigan naming ito, natutunan naming ipagtanggol at ipaglaban ang tunay na pagmamahalan namin hanggang sa huli. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Kate at ito ang kwento ng buhay ko.